Ang kasakiman ay nanganganak pa ng maraming kasalanan. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Sa atin pong ebanghelyo ngayong araw na ito mula kay San Mateo tungkol sa talinhaga ng ating Panginoong Kristo sa mga manggagawa ng ubasan. Dahil sa kasakiman ng mga kasamahan ng may-ari ng ubasan, nagawa nilang pumatay, nagawa nilang gumawa ng matinding kasalanan. Kaya nga, totoo talaga na kapag ang isang tao ay namuhay sa kasakiman, maaari siyang gumawa ng mga bagay-bagay na hindi naayon sa kalooban ng Diyos. Maaari siyang magnakaw, maaari siyang mangalunya, maaari siyang pumatay, maaari siyang makaisip ng masama sa kanyang kapwa, maaaring manghusga siya ng kanyang kapwa, maaaring manira siya ng kanyang kapwa. Kaya nga huwag po nating hayaan na mamuhay tayo ngayon sa kasakiman. Sa halip, hilingin natin sa Poong Maykapal na punuin niya ang ating puso ng isang pusong mapagbigay tulad ng ating Panginoong Kristo. Sa kabila ng siya'y naging biktima ng kasakiman, pinili pa rin niyang ibigay ang kanyang buhay para sa ating lahat dahil sa kanyang dakila at wagas na pag-ibig. Noon pa man ang Diyos ay mapagbigay, hanggang ngayon ang Diyos ay mapagbigay, bukas ang Diyos ay mapagbigay pa rin, at magpakailanman ang Diyos ay mapagbigay pa rin. Kaya sana tayo ay matuto ring magbigay, lalo't higit ng ating buong sarili sa ating kapwa, sa paglilingkod, at higit sa lahat sa Diyos. At upang mangyari ito, piliin natin lagi ang maging tunay na malaya at gayon din ipaglaban natin ang katotohanan. Sa katotohanan tayo lumapit, kumapit, at higit sa lahat, ang katotohanan ang ating laging paniwalaan na nagmumula sa ating Panginoong Hesukristo. Ikaw ba ay naging biktima ng sarili mong kasakiman at ng kasakiman ng iba? Pwes, sana ngayon, hindi na tayo magpasakop at magpaalipin sa anumang klase ng kasakiman. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.